Hindi lang ang mga magsasaka ang lubos na nakikinabang sa iba't ibang tulong ng pamahalaan, kundi maging ang kanilang mga pamilya, lalo na para sa kanilang kinabukasan. Tulad na lang ng isa nating kababayan sa Benguet na natanggap na sa wakas ang titulo ng lupa na bumuhay sa kanyang pamilya sa loob ng ilang dekada. Ang kwento, silipin natin sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Siak ni William Montino, maysa nga farmer, taga Kamtreak. Baroak pay lang nga nagargardinak. Nagrugi ak idi twenty ti taon ko, ingga na sixty ti taon ko, forty years nga ko nagargardinak. Idi babasit pa lang ti ubing ko, nag-abangak ti garden, ingga na nakaalaak ti sarilik nga lote, datoy nisyuan ti D A R ti title tatak. So ti maysa nga nagpaturpos ko dagitoy ubing ko nga nag-eskwela. Adda met ti civil engineer nga talo, adda ti maysa nga I T, adda ti maysa nga teacher. Pasalamatak uh, dagitoy empleyado ti D A R ditoy province, region, Apo President Bongbong Marcos, Apo Secretary Conrado Estrella the third. Salamat, salamat unay.